Lang tayo ng ano, bili tayo ng bigas. Kasi yun yung unang-una nating ano, kailangan kasi kahit wala tayong ulam, basta may bigas, pwede na natin isawsaw sa kape yun, ihalo sa kape. Pag ting umaga, lalo na pag may bahaw, di ba? So yun, shout out. <laughs> Ang kulit, oh. Ang ganda, di ba? Oh. May mga ilaw dyan, mga solar. Ingay. So yun guys, at samahan nyo ako at pupunta tayo dito sa Carrefour. Ayan yung mga ano din dito sa area. Ayun yung Beaumont restaurant ni boss. Tsaka yung Taiwan. Ayan. Kaya grabe, napalaban din tayo doon. Si Apay. Apay! Bye-bye! Ay, sir. Bye, sir. <laughs> Yes, sir. Mr. Wang over there. Yeah. Not yet, sir. Not yet, Mr. Wang. Kinaga meme. Oh, bye-bye. Okay, sir. Thank you. Ay, si Mr. Chin pala yun. <laughs> Tinawag ko si ano namin. So, yan guys. At syempre, at least naka ano tayo. Nakapag-report na tayo kay sir. Mga ano naman tayo. 8:30 na. Pasado. Mag alas 9 na kasi alas 9 naman yung out natin. So, samahan nyo lang ako guys at bibili lang tayo ng bigas. Diba? Kailangan natin yung bigas. At magpa-load muna tayo para ano tayo. Hindi ko alam magkano to. Paload natin lahat guys. Andito na naman si Meme oh. Me! Uputi taw tusaw.
100。
Yung katrabaho natin doon sa kantin.
2、4、6、8、9，191。
How?
里面是-8哦，里面是 -8 哦。
Yeah, I know. Yeah. Okay.
OK，
Oh, bye-bye. Bye. So yun guys, nakapag-load na tayo. At minus 8 daw pala yon. Kaya 191 ang laman. So tara, samahan niya ako doon sa kantin tuloy, sa Carrefour. Para mamaya kasi guys, hindi natin babalik dito na Hindi na tayo babalik dyan sa sakayan. Doon na lang tayo sasakay doon sa baba. So, whew, napalaban tayo kasi first time natin. Nantagal natin kasi nabakante na kwan. Ngayon lang tayo nakapag ano dyan. Nakapunta ulit sa matagal na panahon. Ayan. So, stay tuned lang po tayo dyan guys. Kita-kits tayo doon sa Carrefour. So, ayan guys. Andito na tayo. Dito na tayo sa Carrefour. Samahan niyo ako. Hey, ay, ay. Bili tayo ng yan. Kuha tayo ng basket. Bigas lang naman ang bibili natin tsaka kwan. Kasi wala tayong isasaing bukas ng gabi. Para hindi na magbitbit si YP bukas. Ito. 141. Tama ba 'yon? So yun yung mas malaki. Oo, yun na nga. 141. Back to ano tayo ngayon, oh. Ayan. Nakabili na tayo ng ulam para kwan si YP bukas. Oh, sarap. Sarap ng prutas. Hindi ko alam kung ano yung lulutuin namin. Ayan, tingin muna tayo dito. <laughs> Bakit may kasama ng ano? Oh, 65. Shout out. Papa Ryan. Oh. Tapos ito. Ito 99. 99. Isa lang ito. 59 isa.
Tsaka ito laman. Lang. 89 plus ito. Ito na lang, dalawa. Isigang namin ni wifey bukas. Iyon, almusal pang prito. So, dito pa tayo tingin. Ito, manok. Ito ba na manok o ano? Hindi ko alam magkano to. 149. Ito na, wala na yung karne ng baboy. Haluin sana natin ng buto-buto. Hindi ko alam kung ano to ilagay. Adobo. Ito, kakana na. Pang prito. Wala nang ano dyan eh, buto-buto guys. So, ito ba yon? Parang ano yata ah. Sinigang. Tingin tayo ng ano. Ano, halo natin dito. Na pangsigang. Ito, kuha tayo dito. Sus. Ayan. Talong. Bili tayo ng kamatis. Grabe, 69, dalawa. Ano ihalo natin guys sa pangsigang? Wala ah. Pitche na naman. Yan lang. Yan. Naman tayong nairegalo si Commander nung Heart Day. Ito na lang oh, di ba? Loving sweet cherry. <laughs> Oh. Ayan. So, yun guys. Salmon, pang sinigang, walang gulay ma, talong lang tsaka pechay.
Okay.
Ito, kamote. Ayan, meron. Ayan. Thank you. So, yun guys, at magbabayad na tayo.
Ano sila?
Binili. So, dito na tayo mag-ano, babayad na tayo dito sa kay cashier. Nakapila na tayo. Wow, ang daming chocolate oh. Ayun oh. Oh, sarap. Daming candy, chocolate. So, wait lang guys at magbabayad lang muna tayo dito. 76 guys, yung binayaran natin. 976. So, wala tayong magkano dito. Maglalagay yung ating ano, binili. Ayan. Lang. So, yun o. Happy Heart Day. Lang. Yung talong. Yan nabili natin ah. 976. Sakto. May ulam tayo ng pang dalawang araw. Okay. So yun guys, at dito na natin tatapusin itong vlog na to. Maraming maraming salamat po. Thank you so much sa pagtambay. Stay humble. Peace out.